Maayong adlaw! Marami ngang nagtatanong kung anong gustong kulay namin na pintura dito sa aming marami rin sa inyo ang naghihingi ng aming floor plan.
At so for
Today's video nga mga mare ay isi-share ko na sa inyo yung floor plan ng bahay.
kaya
Keep on watching! Sa mga nagtatanong nga pala kung taga saan yung gumawa ng aming bahay, ay taga dito lang po sila sa Camotes Island. Hindi ko nga alam mga mare kung ano ang diferensya ng mason at saka yung panday.
ano ba yun?
Iwan ko lang kung magkapareha ba sila o hindi. Ang gumawa nga ng aming bahay ay tatlong panday at limang labors.
Hindi.
Nakakatuwa pa nga mga mare kasi hindi na namin kailangan kumuha ng company na, mag, na maglalagay ng mga bubong.
Kasi
Yung isa sa mga panday namin ay marunong pala siyang magkabit ng mga bubong. Kaya medyo nakatipid kami.
kaya
Kaya mga mare, kung nasa Camotes Island lang kayo, i-contact nyo ko para maibigay ko sa inyo yung numero ng mga workers namin. Char, murag ng kumpanya lang. <laughs> Bali nung una nga mga mare ay nanonood ako ng mga video na nagbi-build ng mga bahay. Kumukuha ako ng mga, mga idea kung ano ang gusto kong design sa aming bahay. Hindi lang isa o dalawa yung mga videong pinanood ko para naman marami akong idea na i-apply sa aming pinatayong bahay.
bahay.
Kasi namin mga mare na kapag nagpatayo kami ng bahay ay maayos na nakasit up ang lahat ng part ng bahay.
Kasi bahay. Lahat ng ay
Dalawang bedroom nga lang yung aming kwarto kasi yun ang gusto naming mag-asawa para naman maluwang yung tatakbuhan ng mga bata. So mga mare, sa floor plan naman ay yung aking husband pinag-drawing ko house design na gusto namin at yung kung ilang bedrooms at kung gaano kalaki, gaano kalapad yung mga kwarto, pati na rin yung sala at kitchen.
sa
Ayan nga pala sa taas ng video mga mare yung ginawang drawing ng aking husband. So nang sure na nga kami na ito na talaga yung gusto naming design, kinunta ko na nga kaagad mga mare yung pinsan kong engineer para i-final niya yung drawing ng aming bahay para maumpisahan na kaagad yung aming dream house.
ban kinunta at ay Yung una talaga ay plano lang namin na paumpisahan yung bahay.
At dahan-dahanin na lang ang pagtapos nito kasi hindi rin naman namin magagamit pa yung bahay.
Andito naman kasi kami nakatira sa ibang bansa at andito pa rin yung work namin, so hindi pa namin talaga siya matitirhan.
Sus guys, nakaka-addict naman pala magpatayo ng bahay. Kasi nung nakita ko na na nakatayo na yung bahay, gusto na tuloy namin tapusin. Parang araw-araw gusto namin meron talaga siyang malaking Nakaka-excite kasi lalo na yung husband ko galing sa work, hay lagi siyang excited.
Changes pa. Ako.
Sa susunod na video mga mare ay isi-share ko rin sa inyo kung magkano ang nagastos namin.
Sa
Sa ngayon ay medyo busy pa talaga. So ito na nga mga mare, naitayo na nga yung bahay at nagstay kami dito ng saglit nung nasa Pinas pa kami. Sa ngayon kasi nakauwi na kami dito sa France dahil kailangan na ulit kumayo dahil hindi pa nga ito tapos. Meron pa ngang isisemento at saka ila-landscape kapag may naipon na uling pera. Kasi sigurado akong mapapasabak na naman kami nito ng gastusin.
Kayod pa day!
Gayon pa man ay sobrang nagpapasalamat talaga ako kay Papa God sa binigay niya sobra-sobrang blessing. At sana ay marami pang darating.
Naalala
Ako tuloy dati yung hirap ng aming buhay. Kasi seventeen years old lang kasi ako mga mari nung nawala yung aming papa.
ko
At ako yung panganay sa aming walong magkakapatid.
Kailangan kong kumayod kasi walang makakain yung aking mga kapatid, pati na rin yung aking mama.
Naalala ko noon kung saan saan nagpupunta yung mama ko para lang meron kaming pananghalian.
Pero sobrang bait talaga ni Lord. Lahat ng paghihirap namin noon ay pinalitan niya ngayon ng kaginhawaan.
Thank you, Lord!
Kaya sipagan lang natin mga mare, kung kaya ko, kakayanin nyo rin. Samahan nyo na rin ng dasal. Thank you for watching. Bye!